Sa panahon ngayon, kailangan maging sigurista at maalam sa buhay. Gaya ng mag-asawang Tess at Mang Tony. Bilang may-ari ng isang maliit na grocery store at tagapagtaguyod ng pamilya, sinisiguro ni Mang Tony na updated ang kanyang premium contribution sa PhilHealth. Kahit alam niyang posibleng ma-cesarean ang kanyang asawa, panatag ang kanyang kalooban. Alam niya agad kung magkano ang sagot ni PhilHealth pag na-cesarean si Maring Tess. Madali palang matukoy kung magkano ang ating PhilHealth benefits. Gamit lang ang cellphone at internet, i-download ang PhilHealth ACR Search app at pwede nang i-search kung magkano ang halaga ng benepisyong PhilHealth. Alam din ni Mang Tony na pwedeng i-access sa PhilHealth website ang Case Rate Search app. I-click lang ang online services at i-type ang iyong kaso o sakit. Malalaman na kung magkano ang halaga ng iyong PhilHealth benefits. Tinitiyak din ni Mang Tony na naibawas sa kanyang total bill ang tamang halaga ng kanyang PhilHealth benefits. Iba talaga ang maalam at sigurista. Gaya ni Mang Tony, ating alamin at gamitin ang mga benepisyo at serbisyong PhilHealth. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan sa PhilHealth sa pamamagitan ng mga sumusunod na contact details at social media sites.